Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong article sa A B S C B N na medyo nakakalungkot, nakakadismaya. Uh, tungkol ito sa kalagayan ng ating mga local farmers. Napakababa ang buying price ng kanilang palay. Ito, title, Low Palay Prices Seen Causing Losses to Local Farmers by Jervis Manahan, A B S C B N News. Published July two kahapon. Okay. Prices of palay have dropped alarmingly low, causing losses for local farmers, an industry group said on Friday. Sinag, oh, ito, Samahang Agrikultura sa Pilipinas, yan ang meaning ng Sinag. Sinag Executive Director Jason Cainglet said, palay or unmilled rice is now selling for eight to twelve pesos per kilo in Bulacan, Nueva Ecija, and Pangasinan. This is below its production cost of around thirteen per kilo. The situation is worse in some areas, Cainglet said. Reports of seven pesos per kilo in Mindanao have also reached our office. Sabi ni Cainglet, millers are buying palay at a maximum price of just fifteen kilo per kilo because of the low landed cost of imported rice, which is twenty-six to twenty-eight per kilo, Cainglet said. Mm-hmm. So, ngayon ko lang napag-alaman na ang production cost pala ng isang kilong palay is thirteen. So, kung ang benta mo sa iyong palay is below thirteen, lugi ka na. Kung makapagbenta ka ng thirteen pesos per kilo, mabawi mo lang ang iyong puhunan, but ang pagod mo, wala. Eh ngayon, seven to twelve pesos na ang bilihan. Ano na lang ang mangyayari sa ating mga farmers? At ang isang rason kung bakit mababa ang presyo yung mga buyers, ano, mga negosyante, dahil sa mababang presyo ng imported rice. So, tingnan nyo ha, yung ginawa ng gobyernong ito, di ba, merong Executive Order number sixty-two. Binabaan yung uh, tariff or buwis ng imported rice. From thirty-five percent, naging fifteen percent na lang. Kaya yun, bumaha. Bumaha ang imported rice. Yes, bumaba nga, bumaba, bumaba nga ang presyo ng bigas. Kaya hindi na tayo na masyadong nahirapan sa bigas. Ang kawawa ngayon, mga local farmers. Kasi sa pagbaba ng presyo ng bigas, dahil sa dami ng imported, ang mga negosyante, yung buyer ng palay, binaba rin nila yung presyo ng palay. So, ang, ang mga consumers, tayo, nakikinabang. Kaya lang ang kawawa, ang mga farmers. Yan po ang malungkot na balita. Isa pang rason ng mga mga buyers o yung traders, dahil daw ang gobyerno nagbebenta ng twenty pesos per kilo na bigas. Para yung mga negosyante naman, yung bibili ng palay, tapos i-mill nila, igaling, tapos ibenta ng bigas. Malulugi kami, sabi ng mga negosyante, kung mataas ang buying price namin ng palay, hindi namin kayang kompetensyahan yung twenty pesos per kilong bigas. Kasi ngayon, tinuloy-tuloy na nila ang twenty pesos per kilong na bigas. Promise daw eh. B B M, twenty bigas meron na. Kaya lang sa mga Kadiwa stores lang. Tapos, hindi man lahat makabili. Ang makakabili lang doon, yung vulnerable sectors. Sino lang? Although, nakakatulong na rin. Why not? Tuloy lang nila. Kaya ang natutulungan lang nila, mga senior citizens. Yung indigent, ha? Kasi ako, senior citizen naman kami, kaya lang hindi kami qualified doon. Kasi hindi naman kami indigent. May pension man ako. So, mga indigent na senior citizen, yung kawawang kawawa. Yung mga four Ps, yung mga solo parents, yung P W D. So, kakaunti naman sila. Sila lang ang nakikinabang. So, kung talagang sabihin ng gobyerno na natupad namin ang promise, eh bakit hindi nila ibenta sa lahat? O, di ba kailangan din ninyo ng murang bigas? Eh, hindi. Kung hindi kayo kasama dito sa apat na nabanggit ko, hindi ka makakabili.
So, yon. Dahil naglipana o nagbaha ang imported rice, dahil nagbebenta ang gobyerno sa mga kadiwa ng twenty pesos per kilong bigas, oh, ang mga buyer ng palay, binabaan din nila ng presyo nila seven to twelve pesos, lugi na sila. Kawawa naman ang ating mga farmers. So, anong mangyari? Oh, huwag kayong magtaka pagdating na naman uh, trust and satisfaction rating para baka mababa na naman ang inyong ano. Kasi nga, uh, I don't know saan, saan, saan ako nagkamali. Ginagawa ko naman lahat na mabuti. O, di ba ang sipag ng presidente natin? Sabi ni Usec Claire Castro, trabaho lang daw ng trabaho ang presidente. O, hindi niya iniisip yung mga rating na yan, trabaho lang ng trabaho. <laughs> Kaya lang galit sila pag yung survey ng uh, Pulse Asia na mas mataas ang rating ni P R R D na nakulong, sixty-three percent. Ang trabaho ng trabaho na Pangulo, thirty-two percent. Sabi ni Usec Claire Castro, bakit pa kasi tinanong yan? Bakit isinama si P R R D? Wala naman siyang... <laughs> Wala kang magawa. Eh, tiwala ng taong bayan, malakas sa nakakulong na dating Pangulo. Eh, ang masipag na presidente, mababa. So, yun po. Uh, kawawa ang ating mga local farmers. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas uh, maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan og sin og karon nag mag-atop na gid siya. Magdali-dali siya sa pag-atop kay kaulanon naman gyud. Og karon nindot na gid kaayo ang balay sa natabangan namo og yero. So human na gid siya sa pag-atop.
Unang-una, nagpasalamat ko sa Ginoo ug sa naghatag og sin. Karon nahuman gyud ang akong balay ug daghang salamat.
Ay, pila naman ka katuig nga nakigpuyo lang sa imong amahan o ginahan?
Napulo na.
Napulo na katuig nga nakigpuyo lang ka.
Oh.
Ngano man nga karon pa man ka nakabalay nga napulo na katuig sa imong pagkigpuyo lang sa imong amahan ug inahan?
Tungod sa kalisod, wala ko nakabalay karon pa karon pa ko sa natagan ko tabang mao nga sin.
Oh. Okay.
Kung wala ang tabang sa sin, di pa gyud ko makabalay tungod sa kalisod.
Oo.
Sa karon nagdako kay pasalamat kay nahuman na gyud.
Oo, so karon pa ka nakasukad sa sukad, ayha pa kay ka nakabalay nga naay tabang.
Oh. Oh.
Kay kung wala pang tabang dili pa ka kabalay.
Oh, di pa gyud mo makabalay.
Oo. So salamat kayo ya.
Oh.
Salamat kayo. So nindot na gid kayo ang iyang balay. Ay, tan-awon.